Mga mi, samahan niyo ako ngayong araw, maglilipat ako ng gamit dahil magpapapintura na ako sa kusina. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit lagi akong walang mini vlog kasi nga busy-busy ang mare nyo. Eto nga't nakuha ko pang mag-ayos-ayos dito sa sala, eh magugulo rin naman yan. Bago pa nga bagyuhin tong sala ko, eh magpo-promote nga muna ako ng mga gamit. Isa na nga yung sapin na nilagay ko dyan sa sopa. Kung magkakaroon ako ng sala set mga mare, nako ganyan talaga yung pipiliin ko kasi hindi mahirap ilagay, ipapatong lang. Ewan ko ba't hirap na hirap ako maglagay ng cover na merong tali sa ilalim. Kaya hindi ako nagre-request ng ganun mga mare, nako napakahirap ilagay. Pero ako lang naman yun, syempre meron din namang nadadali ang maglagay nun, pero ako talaga nako hindi. Magkakaibang araw nga pala tong mini vlog na to, pinagsama-sama ko na lang. Para lang talaga meron siyang maipost ngayong araw. Sa totoo lang, hindi rin talaga ako mapakali pag wala akong naipopost na mini vlog kaso talagang tinatamad ako. At eto na nga yung araw na naghahakot na ako ng gamit dito, nililipat ko na doon sa may sala. Wala kayong ibang makikita dito sa video kundi ako lang talaga. Na para bang ako lang yung may gusto na gumanda tong bahay namin. Wala man lang nagkusang tumulong sa akin dyan. Pero sa pagkakatanda ko, magkaaway kami ni Mr. niyang araw na yan eh. Kaya hindi ko talaga siya tinatawag kaso walang kusa, 'di ba? Pero wala akong pake kasi kayang-kaya ko yan. Okay lang sa akin yung mga ganyang eksena namin sa buhay basta wag na wag siyang hihingi sa akin ng pabor. Oo mga mare, ganun ako. Once na may nagawa ka sa akin, ako wag na wag kang lalapit at hihingi ng pabor. Tatanggihan talaga kita. At hindi ko makakalimutan yung ginawa mo sa akin, ipapaulit-ulit ko yun sa'yo. Ang sama ng ugali, 'di ba? Pero syempre pag sa asawa, isang araw, dalawang araw, ganun lang. Pero pag ibang tao, naku, kahit hindi na tayo magpansinan kahit kailan. Huy, teka nga lang, bakit napunta sa ibang tao, humuhugot yata yung babaeng to. Hindi ka gaganyan, wala kang kaaway, te. Madali lang naman to magtanggal ng mga gamit kaso ang mahirap yung magbalik. Kaya nagsisisi talaga ako eh, sana noon pa ako nagpapintura. Para isahang kalat na lang at isahang gawa. Kaso ngayon lang tayo napansin ni Davis eh, si Davis talaga may kasalanan nito. Charis. Pero nakakatuwa ang mga mare dahil sa wakas napansin na ako ni Davis. Noon pa ako nagpapapansin dyan eh, napakatagal na. Panay na ako nagdi-DIY ng bahay namin dati, nagpipinturang mag-isa pero hindi ako napapansin. Pero ayun nga, sabi nga nila, wait your turn. And the long wait is over. Sino ka dyan? Pa-English-English ka pa dyan. O di ba't akalain mo bang mapapansin ka ni Davey samantalang dati nakikisana all ka lang? Sabi nga eh, kung tunay na kaloob ng langit kahit hindi mo ipilit eh mangyayari. Dahil sa point na to mga mare, wala talaga akong pagpaparinig. Hindi ako nag-expect kasi nga wala pa sa plano ko yung pagpapapintura ng bahay. Ang gusto ko lang eh mabuo muna tong bahay, ganun. Pero tignan mo naman, sila na mismo talaga yung nag-message sa akin. Kaya sobrang nagpapasalamat talaga ako unang-una sa taas. Sa lakas ng loob na meron ako. At syempre salamat Davies Paint. Pati na rin sa inyo mga mare na palagi nanonood sa aking mini vlog. Hayaan nyo at makakabawi din ako sa inyo. O siya't bago pa tayo magkaiyakan, hanggang dito na lang muna ulit. Salamat sa panonood. God bless. First time namin magkaroon ng Christmas tree mga mare at ganito pa kalaki. Kaya naman nung dumating to, hindi na talaga kami nagpatumpik-tumpik at inassemble na namin yan. Inagahan ko na talaga yung pag-order kasi magmamahal na naman to pag malapit na ang Christmas.
Kaya hanggat mura pa, nag-order na talaga ako. Hindi naman sa pagiging excited, pero nagpapaka-practical lang ang nanay na to. Grabe, mga mare, tuwang-tuwa talaga ako niyan kasi ang ganda naming pagmasdan, tulong-tulong kami nagbubuo ng Christmas tree. Hindi ko talaga naranasan to, mga mare, mula nung bata ako, kaya naman tuwang-tuwa ako dahil naiparanas ko sa mga anak ko. 7 feet nga pala tong in-order ko, mga mare, at tamang-tama lang to dahil napakataas ng bahay namin. At para mas maganda siyang tignan, naglagay na nga rin pala kami dyan ng Christmas light. Kaya hanggat maaga pa at mura pa ang Christmas tree, bumili na rin kayo. Yung link dito ilalagay ko dyan sa comment, o kaya naman click my yellow basket.